Itong tangkay ng kamote, mapapakinabangan pa ito. Meron pala ako ditong talbos ng kamote. Ito mga kasama ko sa bahay, hindi nila kinakain yung tangkay ng kamote. Para hindi masayang, lulutuin natin. Meron talaga mga tao na hindi kumakain ng tangkay ng kamote dahil may katigasan ito. Pero ito naman ang pinakapaborito ko sa kamote. Nagisa na pala ako dyan ng bawang sa sibuyas. Pag lumabas yung aroma ng bawang sibuyas, ilalagay ko na ditong tangkay ng kamote. Haluin lang tapos takpan para lumambot itong tangkay ng kamote. Pag lumambot na, ilalagay ko na nito kamatis. Sili na green, optional lang. Tapos itong tuna sa lata. Sa pagpalasa, toyo at ajinomoto. Sa pangsahog pala mga lods, kayo nang bahala, optional nyo lang kung anong gusto nyo ilagay. Pero ang nilagay ko dito itong tuna sa lata. Tinakpan ko lang yan saglit tapos niluto ko lang yung kamatis at itong sinahog ko. Luto na pala itong ginisa na tangkay ng kamote na may tuna sa lata. Yung iba tinatapon lang to, pero dito sa akin mapapakinabangan pa to. Pag umabot ka dito sa part ng video ko, paki-comment lang kung taga saan ka para ma-shoutout kita sa next video. Ang gusto ko dito sa tangkay ng kamote, makrunchy ito. Kahit ma-overcook pa ito ng luto, hindi talaga malalamog o lumulambot itong tangkay ng kamote. Ay mga lods, kain pala tayo at subukan nyo na ganitong luto ng ulam. Kung gusto mo ganitong video, pakishare lang at paki-follow mo na rin ako. Hanggang dito lang, maraming salamat sa panunood.